Nagkaparasa. Nirapado sakuya ni agom kasubanggi ta sobrang buyong ko kaya. Maray pa, mano, duman na si Pading Parot. Ta mahagad lamang kitang gulay na langka.
No, ta dai kita gulayon. Bad lamang igwa duman.
Ay, salamat. Magayon ang panahon ngunyan. Dai lamang ki mga asungot ngunyan.
May tuyo tabi kami. Mahagad lamang kami ki gulayon, ta dai kami ki gulayon duman sa harong.
O, pati saraday pa diyan ang langka. Pero, hilinga nindo, ito baga ho. Kaya na sa'yo, magkuha na sa kamo.
Bad lamang, padi, masabayan mo lamang ki rekado, buda pambangot lamang rayado. Grabe kaya ang pagtios. Maubusan kaya
O, dai man ako kaana. Kuya, ang yaon man sana sakuya, rekado. Pero kung muya kang pambangot, kuya, baga ho, may nagbabasay-basay ho.
Ay, may nalingawan pala na ko. Padi, maray pa, padi, ta iyo man sana, naghagad naman sana ako sa imo. Maray pa, hagadon mo man ako ki bagas diyan, tapos kaldero ta. Kaldero mi kaya, nagkaparasa. Ta nirapado sakuya ni agom kasubanggi ta sobrang buyong ko kaya. Amay lugod, dai kaming pangsapnaan.
Sukat kaya, inom-inom na kaya. Tapos ngunyan, sakuya ang raranihan nindo. Una mo pati kaldero, pati bagas sakuya. So gulayon, so pambangot, pati sakuya.
Paano kaya, padi, ta maduman naman kami?
O sige, ipahatod ko sa lugod duman sa aki ko so kaldero buda kuyan ta. Jesus, sige, ipahatod ko na sana.